Magandang buhay! Ako si Ginang Shennie S. Valerio, ang inyong guro sa Filipino sa Piling Larang Academic. Ang ating tatalakayin sa araw na ito para sa Filipino sa Piling Larang Academic ay tungkol sa posisyong papel. Pagsulat ng posisyong papel, naglalahad ng mga napapanahong isyu sa lipunan. Layunin ng posisyong papel na mahikayat ang mga mambabasa na paniwalaan ang mga argumento ng manunulat. Ito ang mga ideya na kailangang gawan ng maayos na paksa, pagbuo ng mga argumento at organisasyon ng papel. Isa sa mahalagang dapat isaalang-alang ay mailahad ang lahat ng mahalagang anggulo ng issue na madaling maintindihan ng mga mambabasa. Kailangan mong mailahad ang isang tiyak na panig ng issue at maiparating sa mga mambabasa na may kaalaman ka sa pagsasaliksik tungkol dito. Mahalagang maibigay mo rin ang mga ebidensya upang mapasubalian ang mga argumento ng kabilang panig at maipakita mo rin ang iyong perspektibo upang maging maliwanag sa mambabasa. Mga isasaalang-alang sa issue. Bago ka pumanig sa isang bahagi ng issue ay kailangan mo munang mapag-aralan ang paksang pinagtatalunan. Alamin kung alin sa dalawang panig ka susuporta. Tanungin din ang sarili ng sumusunod upang mailahad mo ng mabisa ang iyong mga argumento. Una, ito ba ay tunay na issue na totoong kontrobersiya at walang kasiguraduhan? Ikalawa, mayroon bang malinaw sa dalawang panig na mabubuo sa issue? Ikatlo, interesado ka ba sa isa sa mga panig tungkol sa issue? At ikaapat, tiyak ba ang issue ay kayang mapangasiwaan sa pagbuo ng matibay na argumento? Para sa analysis ng isang issue at pagbuo ng argumento, narito ang mga katuwang na ebidensya na maaari mong gamitin. Una ay ang factual knowledge, impormasyong may katotohanan at pinagkakasunduan ng lahat. Ikalawa, statistical inferences, tumutukoy sa mga interpretasyon at halimbawa o nakalap na mga katotohanan. Ikatlo, informed opinion, pananaw na bunga ng pananaliksik o mula sa mga eksperto. Ikaapat, personal testimony, pansariling karanasan batay sa tunay na pangyayari. Analysis ng isang issue at pagbuo ng argumento. Isama sa konsiderasyon mo ang mga mambabasa at iyong personal na pananaw sa pagtiyak mo sa posisyong papanigan. Narito ang mga katanungan na dapat mong isaalang-alang tungkol sa iyong mambabasa. Una, sino ang iyong mambabasa? Ikalawa, ano ang pinaniniwalaan nila? Ikatlo, saan sila pumapanig sa issue? At panghuli, bakit sila interesado sa tungkol sa issue?
Sa pagtukoy ng iyong paninindigan, tanungin mo ang iyong sarili sa mga sumusunod. Una, nakapupukaw ba ng interes ang iyong paksa? Ikalawa, kakayanin mo bang mapangasiwaan ang mga ebidensya o alituntunin na ibibigay ng guro? Ikatlo, tiyak ba ang isyu at nangangailangan ng mungkahing plano bilang aksyon? Para sa organisasyon ng posisyong papel, ang iyong panimula ay dapat naglalahad ng thesis na magiging batayan sa balangkas ng iyong posisyong papel. May tatlong kagandahang dapat ang pagbabalangkas mo ng sulatin ay nakaangkla sa thesis o paninindigan. Una, malalaman ng mambabasa ang iyong pinaniniwalaan. Ikalawa, ang iyong thesis ay naglalahad sa dalawang pinakamahalagang bahagi, ang una at ang huli. Ikatlo, ito ang pinakakaraniwang paraan ng paglalahad ng argumento. Mungkahing outline ng posisyong papel. Unang bahagi nito ay ang panimula. Napapaloob dito na dapat ay ipakilala ang paksa, ibigay ang kaligiran ng paksa at sabihin ng iyong thesis, iyong panig tungkol sa paksa. Ikalawang bahagi ay ang kontra-argumento. Napapaloob dito na dapat ay ibuod ang argumento ng kabilang panig. Magbigay ng impormasyon tungkol sa argumento ng kabilang panig. Kontrahin ang argumento ng kabilang panig tungkol sa paksa at magbigay ng mga ebidensya sa mga argumento. Ikatlong bahagi ng mungkahing outline ng posisyong papel ang iyong argumento. Sabihin ang iyong unang argumento, ilahad ang iyong opinyon, ilatag ang mga sumusuportang ebidensya, sabihin ang iyong ikalawang argumento, ganun pa man, dapat mo pa ring ilahad ang iyong opinyon, ilatag ang mga sumusuportang ebidensya, at ikatlo ay iyong dapat sabihin ang ikatlong argumento at ilahad ang iyong opinyon at ilatag ang mga sumusuportang ebidensya. Huling bahagi ng mungkahing outline ng posisyong papel ay ang konklusyon. Muling sabihin ang pangunahing argumento at magbigay ng plano bilang aksyon.